Hanggang ilan nga lang ba ang pwede nating i-follow dito sa Facebook sa loob ng isang araw at ilan nga lang ba ang limit ng following natin? So pag-uusapan natin ito ngayon guys for today's video. Eh, feeling vlogger lang you know? So para maiwasan natin ang pagkakaroon ng restriction or spammy behavior guys, dapat mag-follow lang tayo ng thirty hanggang fifty na katao sa loob ng isang araw. Pero ito nga thirty to fifty na sinasabi ko guys, hindi ito isahang pindutan lang ha. Baka naman sabihin nyo na, ay, pwede palang mag-follow ng hanggang fifty. Sige na nga, mag-follow na nga ako ng hanggang fifty. Tot, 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 tot. Tapos ang ending, restriction. Nga nga ka ngayon. Etong fifty na katao na sinasabi ko guys, uh, sa loob ito ng isang araw, okay? It means twenty-four oras. Uh, pwede kang mag-follow ng lima hanggang sampu na account sa loob ng isang oras hanggang dalawang oras para maiwasan mo ang spammy behavior or restriction. So dito naman tayo guys sa kung ilan nga ba ang limit ng uh, following natin. Dito sa following natin guys, may limit lang tayo dito na five thousand to six thousand. Yun lang yung pwede natin i-follow. Pero ang totoo niyan guys, ang nakalagay doon sa community standard ni Meta is five thousand lang talaga yung limit natin dito sa Facebook sa uh, following. Pero meron kasi ibang account guys na nakakalusot. Kaya umaabot siya ng almost six thousand bago pa sila malimitehan. So kapag naabot na natin ang ating limit guys, hindi na tayo makapag-follow pa ng ibang Facebook account. Pero may solusyon naman dyan kung uh, gusto mong mag-follow ulit. Ang gawin mo, i-unfollow mo yung mga active dyan sa following, yung mga hindi na pala active, yung mga active, uh, i-unfollow mo yung mga hindi na active dyan sa following mo para magkaroon ulit ng space yung following mo para makapag-follow ka ulit. So kung gusto mo ng madalian na mag-unfollow, meron na akong tutorial niyan guys. Ilalabas ko na lang, eh, ilalagay ko na lang dyan sa uh, comment section yung link. Pero pinapaalala ko lang sa inyo guys ha, na ang pag-unfollow ay may limit din yan. Same lang din yan doon sa kung paano mag-follow. Okay? Huwag uh, mag, hindi porket na mag-unfollow ka na eh, tot, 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 pindot ka na lang ng pindot ng unfollow, nang gigigil ka na kasi nga gusto mo, excited ka na na magkaroon na ulit ng space yung following mo, excited ka na, sige na, diniretso mo na. Hindi po yun pwede guys, magkakaroon ka niyan ng restriction, okay? Dapat same lang din doon sa pag-follow na may uh, pwedeng hanggang lima hanggang sampu sa loob ng isang uh, oras or dalawang oras. And then thirty to fifty bawat araw.